Dito ko gustong maintindihan ninyo yung pera natin ngayon, dito natin ibabase sa dalawa.
Sa dalawa na yan, sa gram.
Gram, sa gram.
Naintindihan? Yung pera natin ngayon, dito natin ibabase sa dalawa kung naobligahan ka na bang magbigay ng zakat. Yung nagtanong, yung three thousand may zakat ba o wala? Malalaman natin.
<laughs>
Naintindihan?
Ah, may comment sir.
Ha?
May comment siya.
Malalaman natin kung ang three thousand pesos may zakat wala.
twenty kilo.
Ang five thousand pesos may zakat wala.
Wala.
Ang ten thousand pesos may zakat wala. Dito natin malalaman, ibabase natin dito.
Ibabase dyan.
Diyan natin malalaman
Okay, al-, alam niyo, alam niyo kung paano natin malalaman?
magkano ang gramo.
Tingnan natin ang presyo ng bawat gramo ng ginto at saka silver sa market.
So magkano ngayon, Ustad?
Okay, pero ito po dagdag kaalaman.
Ah.
Pareho yan na pinagbabasihan sa nisab ang ginto at saka silver. At ang pinakamababang presyo sa dalawa, doon natin ibabase ang nisab ng pera.
Ah, okay.
Ang pinakamababa, ang presyo, pinakamababang pera dito sa dalawa, doon natin ibabase ang nisab, nisab.
Eh,
Oo.
So saan ang pinakamababa sa dalawa?
silver.
Ginto o silver?
Silver.
Silver.
So silver tayo pupunta. So silver tayo pupunta. Kasi pag ginto, wala, wala makapagbigay ng zakat.
Mahal yun.
Kasi kung, kung wala kang hundred thousand, walang obliga, hindi ka maobligahan.
Oo.
So dito, five hundred ninety-five grams, ipapakita ko sa inyo.
Magkano ngayon ang silver gram?
Papakita ko sa inyo paano. Punta, punta ka sa Google.
Magkano yung ano?
Okay, punta tayo sa Google ha. Pupunta tayo sa Google.
Uh,
Philippines.
Okay, then i- i-search mo ang silver price.
Philippines.
per gram.
Silver price.
Google ah.
Per, per gram.
Sige, magkano ang silver?
I-search nyo nga, i-search nyo sa ano, kung wala ka sa internet nyo.
Silver. Ito sa Google.
Silver live price. Silver live price Philippines.
Philippines.
So dito natin malalaman kung magkano, kasi pabago-bago yan. Ang nisab ng pera pabago-bago depende sa presyo ng silver, hindi pa yung mananatili.
Ustaz, ang so, ibig sabihin ng tanong ko, doon tayo bumabase sa presyo sa Pilipinas, hindi dito sa Saudi.
Kung saan ka, kung anong ibibigay mo ng zakat, depende. Kung real ka, real.
Silver price per
Real.
Kung piso, piso.
gram.
Kung dirham, dirham. Depende kung anong zakat mo.
Kung kahit, kahit saan ka.
Kung nasa, kahit saan ka. Kung gusto mong ibigay na zakat, piso, kahit nasa Saudi Arabia, magkano?
forty. forty point three seven.
Okay, tignan, tignan nyo ha.
Oh, sige.
forty. Per gram.
forty.
Isang gramo, Ustad, ha?
Bawat gramo ng silver, forty
forty point three seven. Eh, times mo ngayon yan.
pesos. Ito ang presyo niya ngayong February,
Ngayon.
February.
ano, ay March one.
March one.
Ito ang, ito ang kanyang presyo ngayong March one. Kasi pabago-bago yan.
Oo.
Pabago-bago ang nisab. Hindi po yung mananatili. So, manig, makinig, ha? Makinig yung mga three thousand pesos, mga five thousand pesos dyan na may zakat. forty point three seven, may zakat na ba yan? May, may zakat na ba ang three thousand pesos, five thousand pesos, o wala? Dito natin malalaman. Ito ang basihan eh.
Times mo.
Okay. So ngayon, forty point three seven pesos times five hundred ninety-five grams.
Sige nga, i-multiply nyo. Ilan ang lalabas?
Multiply.
Multiply nyo. five hundred ninety-five grams.
four thousand.
Ha?
twenty-four thousand.
Ayun.
Okay.
twenty-four.
Oh, may calculator din. Eh, kira ka lang ini.
Gano'n?
twenty.
So, twenty?
fifteen.
Magkano?
twenty-four thousand twenty fifteen.
twenty-four thousand twenty?
Oh, yan ang pwede zakatan.
twenty point fifteen.
twenty-four thousand point twenty point fifty.
twenty-four thousand.
Bakit point agad? twenty-four thousand tapos?
Hindi, zero muna, zero.
Oh, zero.
Muna, twenty.
Zero point
Zero. Tapos twenty. twenty.
Point fifteen.
Tapos fifteen.
Ganyan.
yan.
Okay.
Yan.
Kita nyo? Kung wala kang twenty-four thousand na naitatago, wala kang zaka.
Hmm.
Naintindihan? Kung wala kang twenty-four thousand, wala kang zaka.
Naitata na, naitata.
Naitatago, hindi nagalaw yan.
Sa loob na.
Pero kung resibo, ay walang zaka.
Resibo na.
O kaya sahod mo yan, pero wala pa sa kamay mo, ay walang zaka. Okay, nagsasahod ka ng thirty thousand, pero nasa kamay mo.
Ayan, makinig. Hmm, makinig ano.
Yung sahod mo, fifty thousand, wala naman sa kamay mo, pero monthly mo tinatanggap yun. Hindi natin pwedeng kwintahin ang pera na wala sa kamay mo.
Hmm. Hindi sa'yo.
Kailangan makuha mo muna. Okay.
Pumasok mo na sa Milkiya.
Kailangan milkiya muna. Wala, nasa amo mo pa yun, kinukwenta mo na.
Milkiya.
twenty-four thousand ngayon, March one, two thousand twenty-four, ang nisab ay twenty-four thousand pesos.
So, dyan, dyan tayo magbase lahat.
Dito yung zakat. Pag wala kang twenty-four thousand, wala kang zakat.
Magkano sa kaya, Ustaz?
Okay, magkano ang zakat?
Magkano sa kaya?
Magkano ang zakat?
Relax, relax, relax. Ayan na, ayan na.
Okay. Relax, relax. <laughs> Relax kayo. Kayo talaga. Masyado kayo nagmamadali.
Kalma, kalma, kalma lang.
Okay.
Bibigay ba?
Excited kayo masyado, ha?
Relax, relax.
Okay. Nakuha nyo na paano kunin?
Magbibigay siya, meron
Nakuha nyo na? Oh, ready, ready nyo na yung pera nyo dyan. <laughs> Okay. Iikot ko na mamaya yung, ano, yung box. <laughs> So, twenty-four thousand. At take note, inuulit ko. Inuulit ko, makinig sa likod. Mali ang ibinabase ng iba.
Tangan lang ano?
Dito sila nakabase sa twenty dinar ng Kuwait, two hundred dirham ng silver.
Ginto.
Mali yun. Kasi pag dito may babase, i-multiply nila ito sa thirteen pesos, eh talagang halos three thousand pesos yan.
Oo. Tama.
Naintindihan? Sasabihin nila three thousand pesos may zakat ka na. Kung dito may babase, which is mali yun, ba't ka dito magbabase? At para malaman mo yung, yung zakat, ang, ang nisab, pupunta ka sa, sa presyo ng silver sa kasalukuyan, i-multiply mo sa dito mo lang palagi, araw-araw mga kapatid, every tanungin ka, magkano ang zakat, dito ka lang babalik.
one hundred ninety-five
five hundred ninety-five grams times silver per gram.
Starting na malaman.
Naintindihan?
Naintindihan na per gram.
Per gram. Sana hindi niyo makalimutan to. Pag tinanong kayo sa nisab, balik ka lang dito.
one hundred ninety-five grams.
Yan ang, yan ang formula. Formula hanggang magunaw ang mundo.
Hindi na mababago yung five hundred ninety-five grams.
Price ng silver.
Yung, yung silver lang ang nagugunaw.
Ustad, pumunta sa Pilipinas sila ba?
Ah. Yes, pero sa Pilipinas to.
Pilipinas,
Yung ba yung nineteen thousand na
Pera dito.
Pilipinas price.
Real.
pera dito?
Pero real.
Oh.
Pera na naman.
Sobra-sobra na yun.
Meron na.
Pesos lang to eh.
One five.
Meron na ba yun?
One five lang real.
Meron na?
Meron.
Sa tingin mo, meron na wala?
Sa Pinas, pero yung pera dito, nineteen thousand pa lang eh.
Ah, real.
Meron na.
Ayan.
Real.
Oo, oh, meron na.
O magkano sa pesos yan?
thirty na yun, mahigit. Ay, mga thirty.
Magkano?
Ah, sobra na ano. Uh,
Ah, ah. <laughs> Ah. Wow, malaking pera niya. Malaking pera. Okay, magkano ang magkano ang zaka?
two hundred thousand.
nineteen
Ang zaka niya, mga kapatid, two point five percent.
Per
Ang zaka ng pera ng alahas, two point five percent.
percent.
Maging O F W ka man, maging negosyante ka man, maging empleyado ka man, wala kang trabaho, tambay, pero marak, malaki ang pera mo, o kaya may, may minana ka sa magulang mo na million-million, hundred thousand, pag umabot na sa nisab ang pera na tinatago mo, ay naobligahan kang magbigay ng zaka after one year, magkano ang ibibigay mo? two point five percent. Paano mo kukunin ng two point five percent? Ibig sabihin, kung ang pera mo ay fifty thousand halimbawa, nakatago yan, na nakatambay, nasa bulsa mo, nakatambay, nasa alkansya mo, nasa A T M mo, nasa unan mo, nasa bag mo, hindi mo ginagalaw. Hindi mo ginagalaw.
Sa ito.
Itong two point five percent, para hindi ka mahirapan, gawin mo na lang yan forty.
forty.
Kasi two point five percent divided by ano yan? one hundred. Kasi one hundred percent ang ano, ano eh. I-divide mo, ang lalabas ay forty.
Sakto sa tama. Times forty, times forty mo na lang.
Times forty.
Naintindihan? Okay?
forty.
So, it, divide forty, yan po yung, then,
Divide forty na.
Hindi ko maintindihan.
five, fifty thousand.
Sandali, di ko maintindihan.
Wag, wag, wag mo nang intindihin. Kunin mo na lang yung forty. Kunin mo na lang yung forty. Yung two point five percent riyan, gawin mo na lang.
Real pala yan?
Ha? Hindi. Percent, hindi real yan.
Ayan na, ayan na. Oh.
Percent, katulad kay percent.
fifty thousand divide forty.
Percentage. Boss ko na, kung, kumbaga, porsyento ba? Porsyento, ilang porsyento ang kukunin mo doon? Kulangan.
Bawasan.
Percent. Pag nalagay yan, percent yan.
Ibig
Mama na panahon na ano pa
Di ba may mga ano, halimbawa, discount, two point five percent discount. Kung ano yung presyo niya, ibabawas mo yung porsyento na yun kung para mag, mag, magkano yung price niya.
Sa sa every every fifty thousand.
Hindi fifty thousand, lahat ng pera, lahat ng zakat. Isam, sample lang to, sample.
hindi lang sa fifty thousand.
Okay. Ah, ibig sabihin,
Basta, ma, basta may pera ka. Take note, makinig sa mga likod. Alam ko hindi, hindi tayo lahat magaling sa mathematics. Oo, alam ko hindi lahat magaling sa mathematics. Okay, makinig, makinig.
Makinig muna.
Relax, relax, relax.
Okay, makinig muna kasi kayo. Paano makakaintindi? Hindi kayo makinig. Ah. Tingnan nyo, tingnan nyo. Ang zaka, ang zaka ng pera mo, pag umabot na sa twenty-four thousand, nisab na, tama. Paano mo kukunin ang zakat niya? Yun yung tanong. two point five percent yung kukunin dyan. Okay, sa mga hindi makaintindi, alam ko hindi po lahat magaling sa pag-percent, percent, percent din. Pati yung iba, pati percent din niya alam. Inaintindihan natin yun, kaya hindi naman lahat pinagkaluban ng Allah ng kaalaman sa math. Okay. Ganito na lang para mas madali para sa'yo. Hanggat magunaw ang mundo, i-divide mo lang sa forty. Hanggat bago ka mamatay. I-divide mo lang sa forty. forty lang gamitin mo diyan. Halimbawa, pera mo, fifty thousand, divide mo sa one hundred thousand, divide mo sa thirty thousand, divide mo sa forty.
forty.
Ganun lang. Walang mababago. Itago mo yung forty na sa bulsa mo. Papel, tayo, ay, magkano i-divide ko? Divide a forty. Naintindihan? Okay, gamitin mo yung cellphone mo. Sino may cellphone? Okay, fifty thousand divided by forty, magkano?
Akala ko tanan ni Sir
Magkano? Ha? Huwag yung plus, sabihin nyo sa akin magkano.
Hindi na try.
Okay. fifty thousand divided by forty?
one thousand twenty-five.
one thousand two hundred fifty?
two hundred fifty. Ilan ba?
Okay.
one thousand two hundred fifty.
Okay.
fifty mil.
Ang fifty thousand, oh, pag, pag, panoorin nyo. I-divide mo sa forty, forty, ito na yung two point five percent, ha? Naintindihan? Ito na yung two point five percent. So, fifty thousand divided by forty, ilan ang, ilan ang ilalabas?
one thousand two hundred fifty.
one thousand two hundred fifty.
Ito ang zakat mo after one year.
Oh, one two lang.
Ang zakat mo after one year, magkano? one thousand two hundred fifty.
Ustaz, kapag ang, ang zakat na yan na one thousand two hundred fifty, yung dinividean mo dyan, yung pera mo, fifty thousand.
Oh.
Kung fifty thousand pera mo.
Oo.
Kaya nga depende kung magkano pera mo.
Oh.
Mag depende.
Alangan na sabihin mo, sabihin niyo sa fifty thousand. Kahit, kahit one million pera mo, fifty thousand bigyan mo ng zakat.
Bas,
Sample lang yan, sample lang.
Sample lang to, sample.
basta ang mahalaga, mahalaga, lumagpas ka siya.
Basta, lumagpas ka dito. Basta lumagpas ka dito. Kasi kung ang pera mo ten thousand, may zakat wala?
Wala.
Wala. three thousand ba kayo may zakat?
Ustad, para, para masagot na yung
Intindihan mo tayo.
Ah.
ano, kuhanan na kita ng zakat yung ano, five hundred ninety-five grams.
two thousand
Kuhanan mo na ng zakat.
Halimbawa, itong five hundred ninety-five grams, okay. Mayroon, sa silver naman, sa silver, madali lang. Halimbawa, ang silver mo ay five hundred ninety-five grams.
five forty mo yan.
Oh, yan na. Kuhanan ni Ustad.
Okay, divide mo ng forty. Para kunin mo yung gramo niya, yung gramo.
Tapos na.
Tumigbig ilan? Magkano?
six hundred, Ustad.
six hundred.
Bakit six hundred? Mas malaki pa sa...
Five times.
five hundred ninety-five divided by forty, magkano?
Lang.
five ninety-five. Divide.
I-divide mo sa forty.
forty.
Ang five hundred ninety-five.
fourteen, fourteen, eight hundred.
Ha?
fourteen point fourteen point eight.
fourteen gram.
Grams. Grams.
Yan ang nisab.
Yan ang, yan ang zakat niya.
Grams ang inano ni Ustad eh.
Grams yan.
Grams, hindi yan pera.
Hindi yan pera.
Pera.
Yan ay sa grams.
Kasi ang pera ng five hundred forty-five, twenty-four thousand.
Kung pera, ito, kung pera, ito yung i-divide mo.
Ah,
Kung, kung silver ang kung mayroon ka, ito ang di-divide mo.
mahirap naman kasi yan eh. Bakit dyan tayo pa, dyan, dyan pa tayo sa grams na yan?
Hindi.
Kasi naman,
Walang mahirap.
Siga.
Walang mahirap. Ito lang isa ulo mo.
Sa ulo mo.
Okay, makinig, makinig. Kung ang per, kung may, kung ang mayroon ka pera lang, di pera lang kukwentahin mo.
yun na nga, sa pera na lang ako, huwag na lang ako sa grams.
Pero may mga tao, Drian, Drian, may mga tao na halo-halo ang pera nila. Mayroon pa silang pera, mayroon pa silang silver, mayroon pa silang ginto. Alam ano sabihin mo, pera lang kukwentahin mo doon. Naintindihan? Kung pera lang mayroon ka, di pera lang kwentahin mo. Huwag mo na pakialaman yung buhay ng iba. <laughs> Pati ba naman buhay ng iba, pakialaman mo pa? Uh.
Ang, ang ibig kong sabihin sa ano, halimbawa meron akong uh, silver, ito ang ibig ko.
Silver ang isazakat, Ustad.
Yes, pwede pera.
Pwede pera. Pero, kiklaruhin ko lang.
Pwedeng silver. Halimbawa, five grams yung zakat mo.
Hindi, Ustad, yung, yung, yung pininta mo kanina, kung meron kang gold, gold din ba isazakat?
Mm-mm.
Kunin ko kaming pera yun.
Gold, yes, gold. Pwede rin. Kunin mo yung presyo niya.
Kunin ko yung presyo niya.
Presyo niya. Halimbawa, ang, ang zakat mo is twelve grams.
Ah.
Ngayon, hindi mo naman pwedeng tanggalin yung twelve grams mo sa ginto mo.
Yan yung Ustad. <laughs>
Naintindihan? Alam alam, puputulin mo yon.
Oh.
So, ang gagawin mo, i-multiply mo sa pera.
Ayun.
Then yun na ibigay mo.
Ipera mo.
Yun, yun ang sinasabi ko, sa
Naintindihan? Kaya huwag niyo pahirapan sarili niyo. <laughs> Okay. Naintindihan?
sabi mo.
Naintindihan? Okay.
Klaro.
Take note. Hindi lahat ng alahas may zakat.
Mm.
Ang mayroon ng zakat ay ginto lang at saka pag ang, ang alahas mo diamond, mga perlas na mamahalin, which is mas mahal pa yun sa ginto.
Silver. Diamond. Ah. Hindi, hindi kasali.
Naintindihan? Hindi yun, walang zakat yun.
Walang zakat.
Naintindihan? Ang may zakat lang na alahas, ginto lang at saka silver.
Ah, yan ah, kahit may
Take note, yun lang ang may zakat. Ang ginto at saka silver, kahit ano pang layunin mo diyan, inegosyo mo, itago mo, gamitin mo, kahit ano pang layunin mo diyan, may zakat yan.
okasyon.
Naintindihan? Pero kung mayroon kang alahas, oh, si Missus Mom, mayaman, may diamond, may mga, ano ba yung mga mamahalin?
Mm. Mga ustad, mga slave.
Mga, mga perlas, mga mamahalin mga bato, hindi mga iniihip na bato.
Slave, yan. Bato.
<laughs> Okay. nineteen. Ah.
Ustaz, mas maganda, Ustaz, kapag ang diamond o anumang mamahalin na, mamahalin na gamit, liban sa ginto at silver,
Pag yung bato na Huwag yung bato ng ginagawa powder.
Walang zakat.
walang zakat.
Wala.
Pero kapag ito ay may palit ng pera,
Yun, may zakat na. Oo. Pag naging pera na, may zakat na. Okay, ito, ito, dagdag kaalaman.
Yan na.
Lahat walang zakat kahit anong alahas.
alahas.
Maliban sa ginto at silver.
Maliban sa silver.
Okay. May exemption. May exemption. Maliban lang kung ang alahas na yan na maliban sa ginto at silver ginamit mo sa negosyo.
Kasi magiging pera nito.
Kasi gagamitin mo na kasi sa pera. Iko-convert mo na kasi siya sa pera.
Pera. So magkakaroon na, magkakaroon.
Naintindihan? Doon na magkakaroon ng zaka sa halaga niya.
Oo.
At hindi do, dahil doon sa diamond, kundi doon sa presyo niya. Naintindihan? Pero kung suot-suot mo lang o itinatago mo lang, walang zaka.
Kahit